Hi guys! Welcome back ulit sa ating channel! So today po, naka one thousand subscribers na tayo. Thank you po sa inyo. Thank you po sa ating mga viewers. And then, meron tayo dito, lulutuin natin today. Meron tayong fried G G. So, i-level up natin siya. Gawin natin siyang sarciado, but healthier version. <laughs> So, start na po natin! Ito na po yung mga gagamitin nating ingredients. Meron tayong fried galunggong, three pieces eggs, meron tayong pechay leaves, malunggay, syempre hindi mawawala ang bawang sibuyas, pepper, meron tayong tomato paste, and oyster sauce. So, start na po natin. Ayan po, nag-init na tayo ng ating cooking oil. Sunod na natin yung ating garlic. And then yung ating onions. Ayan guys, ayan lang natin siyang maluto. Sunod na natin yung ating tomato paste. Ayan guys. Haluin lang natin siya. Lagyan na rin natin yung ating oyster sauce. And then, maglalagay po tayo ng tubig. Approximately one cup. Ayan guys. Kung nakukulangan kayo, pwede nyo dagdagan yung tubig. Depende sa inyo kung gaano karaming tubig ang gusto nyo ilagay. So ayan, hayaan lang natin siyang kumulo.
Ayan po, kumukulo na siya. Dadagdagan po natin ng tubig. Ayan. Siguro mga one half cup. Ayan, hayaan lang natin siya ulit kumulo, mag-simmer. Lagyan na muna tayo ng ating pepper. So, ayan guys, once na kumukulo na siya, ito yung ating itlog. Ayan, ibit lang natin siya. Halo-haluin lang natin. And then, maglalagay tayo ng konting fish sauce. So, this time po, ilalagay na natin yung ating pechay. Ayan. Mga pechay leaves. And then, yung ating malunggay. Isabay na natin. So, yan. Hayaan natin maluto muna yung ating gulay. Ngayon, ilalagay na natin yung ating uh, G G. Ayan, guys. So, yan. Hayaan lang natin siya. Yan. So, hayaan lang natin siya mag-simmer ulit. Ang sarap, guys. Ang bango. Tayo, guys. So, ito na po yung ating finished product. Healthier Sarsyadong G G. Kung nagustuhan niyo po ang ating recipe, huwag mo kalilimutang mag-like at subscribe.
Trip sa kusina!